Nanawagan ng rollback ang grupong PISTON kasunod ng halos 3 piso kada litrong taas presyo sa produktong petrolyo. Para matulungan naman ang mga umaaray ng driver, may ibibigay na subsidiya ang LTFRB. At nakatutok si Joseph Morong.
Higpit sinturon ngayon ng mga motorista dahil sa halos 3 pisong itinaas ng presyo ng gasolina at diesel simula ngayong araw. Ang taas presyo sa diesel at kerosene pinakamalaki ngayong taon.
Alam ko dapat ano yun eh, 52 eh. Ngayon 54 na.
So 2 pesos. Anong effect sa iyo ng pagkagano?
Ano sir, syempre parang talo na eh. Kasi mas tumaas.
Ang TNVS rider na si Mang Jerry, tipid-tipid na raw muna. Mula sa 15 liters na gasolina noon, 9 na litro na lamang ngayon.
Paminsan, 1,000.
Pero ngayon sir?
500 lang kasi tumaas na naman. <laughs>
Sa kada taas ng krudo, bawas kita naman sa mga tsuper. Kaya nagkilos protesta ang grupong PISTON para ipanawagan ng rollback. Tensyon sa ibang bahagi ng mundo tulad ng gera sa Israel ang dahilan daw kung bakit mataas ang presyo ng krudo.
Dapat hindi siya automatic na tumataas ang presyo dito sa atin sapagkat mismong galing sa Department of Energy ay merong 45 days na supply tayo ng krudo. At itong ginagamit nating krudo sa kasalukuyan ay mas nabili pa natin ito sa mas mababang halaga.
Pag-amin ng Department of Energy, spekulasyon sa mga producer at bumibili ng krudo sa world market ang dahilan kung bakit tumaas ang presyo nito.
Ang Iran lang ho yung major oil supplier ho dyan na producing around 3 to 4 million barrels per day at kalahati ho dyan ang ini-export. Dyan sa kalahati na yan, wala hong nangyayaring supply disruption.
May oversupply pa nga raw dahil mababa na ang demand sa Amerika at China. Pero ito ang tinitiis ng mga driver. Sa isang ordinaryong jeepney driver na kumukonsumo ng 30 liters sa kada araw na biyahe, 81 pesos daw araw-araw o lampas 2,000 piso ang nawawalang kita kada buwan. Pero kahit umaaray sa mas mataas na presyo ng produktong petrolyo, wala naman daw silang balak humingi ng dagdag pasahe sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB.
Ang magpapasa ng hirap yung ating mismong mga commuters na sinasabi nga natin, kulang at kapos ang sahod.
Pero ayon sa DOE, sa paunang kalakalan ngayong linggo, mababa ang presyuhan ng krudo sa world market.
Kung tutuloy-tuloy ho itong trend ng pagbaba, especially kung diretso yung 5 days ngayong week, ay talagang magkaka-rollback ho tayo next week.
Ayon sa LTFRB, may nakahanda silang ipamigay na fuel subsidy para sa mga driver ng mga pampublikong sasakyan. Ayon kay LTFRB Chairman Attorney Teofilo Guadiz III, bahagi ito ng 2.5 billion pesos na subsidiya sa ilalim ng 2024 national budget. 10,000 pesos ang ibibigay sa mga modern jeep at bus, 6,000 para sa mga traditional na jeep na consolidated at 1,500 naman para sa mga tricycle na idadaan ng subsidiya sa mga LGU. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 oras.